Yan, aming ipagbagami, Kuya Mar, pinanti sulit ang ama ko lang ha, joke lang. Yes. ano yung bagami nga pintas dato, yung normal, joke nila ako. Ha? Alas na, ayaw ba nila kay tao? Si kayo taglakay tata. Ngayon niya, nagli to. Nairo mo dati para amin mo. Ano sa ta, sa mali takta Oo. Tumboy, bakla. O maya Hindi, Ay, yung disisi. Tingatawa na stand-up comedian ako nag-perform at First time na. Partner ko to. kaya bakakiseti kaparangpat ko yee yeah. yeah. at ang unti na ay itinay ayanta ni kwah rose ni rose oh isuna ni marilo win rose marilo Ayan. ay ayon pila ng pila ng po pero marilo ang pangalan mo ay ayon tayong tayo so, tayong Mara, pakiyawa man yung tawol ko. Ano Tanong, alam, ayaw kayo eh? Talaga? Ay. Okay, ay na ang kuya, ang mga mula. alam maalam di 500 pesos. At ako na yun ang pay kano Si kayo tag-partner. Ay, ang mga ni Dano. Si kami magtag partner ni Dano. mo sa ati di masawak ni Mar. Ah. Pakaasiak siya na talaga tagadyas. ba Mahi. <laughs> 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 Napapatikinog mo tao. Ay, nakaluwoy. Ah, sige na raw. Ang ring na kong kayo. Kasta si sikat yung mga ragap Di Diba nito ang mga angkwa tukol? Iyaw mo ba tukol? Iyaw mo nang nagbaba, nagluhod. Nakamang ilakpok, di ba kinuuta? Kasi kay maestro. Alam niyo, si itong na Sige itong kasta. Huwag na pa Bakla! Tumbo! Kitay, bak mong isagat. Magagalit rin inom ramen. Ani kasi nga tagi ima di tagayan me. Tagi ima na di tagayan me. Tagi na almas. <laughs> o oh, sige, isala tayo. Ayan, isala kuya. Kuya, maroon niya na sa ano. Arami din niyo ba't kiniingi? Kas pangaligan, naging nungo kami. Aging nungo kayo. <laughs> kung mam di mo ging No ni ni suling mat kinabungo kini dalo ni ingin matumong. Alay man so agad jasa trabaho garo. dami <laughs> well, <laughs> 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 na kabag mo. di siyong tutunin niya siya naman eh. Makan na dollars balik bayan. Bayan mo sa mga. mga bansa sa... Oh, may Oh, ata, may atan. <laughs> may atan mga May strapasok. <Thank> so <laughs> kuman nagapgapa ka. <laughs> Nagdak ka ng nababaawi mo. Kahit kaya ko lang makabayag takkin. Ayos lang ata kuya. Ni tinaklak ko artista. Oh. At ikita ti Facebook kinilwa siya. Hindi yung baga lang ah. Hindi lang kuman nagapgapa ka. makonsensya ka. <laughs> <laughs>

And kiss me, kiss me o And kiss mo, okay? Ay, nila, Bakla, titong, boy! Ha! O yung baka grossing titipit na mo, na grossing big, kung kamadanaga! Ha! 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 Singa mo na! Baka tiswult! Singa mo na mga kutiko! Ha! Ha! di pero, iti solpet. Triple-sixteen ka na maboy. Eh pekan kamu 5

semar babu yang nak punah oke ya muklak itu nagap jas man 100 manata toro tukawak man lanas oh ini apa pakas ini baru asum apa ini basket ball nasumb tukawak untuk kasarudinaya nabau diketukin kawan kami ti guta guta <laughs> <laughs> Dapat kung mga ka pa, nagpagatang ka nga, nagpagatang ti <laughs> <laughs> Ay si ti ipatak mo ti Draps. <laughs> <laughs> ay pa yung nga star nga. Ay so. Ay sige. si, si. kuya na, bal na po. <laughs>

Ang gapo nga kasta ti agong mo. Wala ka tani sige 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 sige. May anak gwa mo ato yung lalaki. Ang gapo mo yung lalaki. Well, Ang kakbaybay mo kasta ti mo. pasalamat ka kin niya po. Hindi ta. Ang dati duwa oh, Yes. Matupar mo na no, sa din naman -no ti papalang. Wow. At pasalamat ka kin niya po. Ang nga imam. Maaramat mo ti kaya mong aramat. Paypay sao. sa. At pasalamat ka mo. Kini apo. Ang dati duwa nga suso. Mabiyag mo tanak mo. <laughs> Pagpasalamat ka kiniapo, tadatiduwa nga lakayag mo, uh. Oh. mo, taglawlaw tayan mo. Uh. Oh. Pagpasalamat ka kiniapo, tadatiduwa nga matam, makitan ti pagnaang. Dihan mo lang ang pagpasalamatan. Inya. Lagi tinaganak mo. Pwede na yun. Sa inya na daka, makasta upan. <laughs> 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 uh, Makanus to nos. Okay, uh, nos to nos. Tuntuk ka ko. Yan. gusto Ang gusto mo sa wala. Ah, ah, mo. Oh. Kasi hindi mabalik mo na kayo Kaya kami nag mababain na. <laughs> Kano ka pa nga na? Kano ka pa nga na? O din Last month. Ah, sige nga. Oh, be, oh, be. mo oh, <laughs> <laughs> ang mga makibantay mong katilang. Madam, nabayago, nagsisot nga nun ngayon stand-up comedian Dato yung tikatak ka lang <laughs> na sakripisyo na narabing ko. Manungay, timul tayo. So, bye, man. Dato'y kini ko atak tayo tayo ko. Dato'y kini ko atak tayo tayo ko. Dato'y kini tayo tayo Ta lalaki ta nungarod, maerosok ko. Hahaha. Nungati ngay? Tanda kaya ti pipet. Bakit ayo mo nang pipet? Ayaw po pipet. Bakit? Nung bahu. <laughs> Hahaha. Bakan kuya? Apekin ni Mark ayo Oh. Bawam mal, sige kitae. Bawam takalol. Hahaha. Sige. Haaa. mano? Pauyasam. Agur ka. Nisya mga teripe. Akin. kayo <laughs> na lang, pitalaw. Oh, no, Saan oh, ay O, ang mo dito, panay nga ka! At abakang toki, mungay ko. Ang Mar! Mar, Oh, lang. panay mungay lang! Sige, talo lang. <laughs> <Bakong> panay mungay lang. Yan ka mo, dati susok, tukat tuka <laughs> Kasi mo lang one, two, three. Sige, Mar. Sige, Basta gayam ti maakwal, tsura na itong pwede ko. Basta gayam ti tsura na itong pwede, mang rip kinyam. Napagragsakang. <laughs> kiss me, kiss me, yo. Oh. Di ba ngayon, tanong pantay. yung nanigat ti mabibitin, <laughs> nasa kiti ko soong. Tanong pantay, pantay di tubo na. Babasit ti ramay na. dimas <laughs> anu halang <laughs> akot oh. tani sok samadina halang tumangun de anu tumangun ye tidak dawak dawak na

Matang ulan garon, kasi anong malakas? So, my gosh! Oh, meu! Akan kasi, dito'y tingan kuwanan e! gini, kas gini, kas jay! 2 ulo dati ulo ay <laughs> right. ay thank you thank so, you so much kuya, ayan, po ayaka ka niya ay lagi nindikan mo lang po oh saan sika ko timakabel ka tingnan ay thank you so much kuya ya <laughs> gusto ko nang tatay mabuya na kami lang di facebook di youtube tatat sika ni mabuya tan ayan yes. Ayan ha, mga bayad kong regalo ti Sulay Mga Osman. Ayan. Ayan. kami apo, aming nga um, maut ujins mi. Ikit -ik kami nga talaga itirigalo, hanga bayad ta um, kami. Um, Mangmantad kami talagong odmente. 544,000 pesos. ti Bob Sensulay. So like Adamot din apo, iti 47,000 followers. So, kapag-suportahan so, da kami kuma. Ayan, nalpas na ka nga, inay-ayam ti Biag mo manong. Sublida ka nga nasaya. Uh, uh, Ayan, na. uh, yeah, so, uh, uh, tatay sinundo ka kayo, tatay itulod da ka, kamod lang, Kuya Mar. Yes. Kunting katahimikan lang po, pang madayaw Marta itulod Mar, tayo men. <laughs> Dabi mga yat apo nga makipagtulog, ijay-jay okay, lang po. Habay pa daw siya. Ang mong minot, anong ka pa? So, nagitay ka bagyan na ni Mar. Gagadun yung tayo manok, tanong makakulit pagpagpay. Nagitay uh, ubeng, Bilina. Nagitay ubeng, tilap-tap, ijay likod, sagay sa lahat. Hindi tilap-tap. Hindi nga istayro, ang mong matipat-tap lang. <laughs> tayo ka nun nila, <laughs> may <laughs> kapit <laughs> tayo, <laughs> tulog <laughs> <laughs> pa <laughs> ko. Ako, ikaw, Injil, injil. Si ka ting injil ni, ijay. Ang mong injil nga, nakakastanag, payapag, di ipurinaryak. Sige, ijay.

Akin tayong gilal. Kaya singir mo. Lugi! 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 Lumaan kayo akin ni Madam! Lugi tayo mo tayo na! Ipupok mo tayo tayo! <laughs> Ay, tayo garo din tayo ang dawan. Ating may yunik siya manta dapos na maisagin. <laughs> Napiksa dati o, tani, bigta, kita nyo nakamulaga. Ay, dati ba kaya? Ay, dati

Ay, sa private. Apartment. Dagi kita sir muna lang. Alright, thank you so much. Sa damatan na hapo. Ito pa ng performing in. Ako'y pa hapo mo. Ay, takakadakay pa hapo. Aking ka nalas tres. Ayan, once again. Ayan, nagpasalamat kami apo Iti and best and family. Di pa naging pita niyo hapo. Di grupo mi dito. ay sa kailangan kumapo. Tanan na na'y hapo. Nga iti na ipaay ni kada kayo. Ayan ka, tamot apo nga giyamang kami ti Doras Family. Doras Family. Ah, kaya ang family. Iti pa naging kada kami. Kat nadanong mi manan apo, tinapintas. Kaya nasaya at nga lugar yun. Ah, kan tatay apo, di ko malilipatang i-follow, i-share, subscribe. Iti Suleng Daos Ban, Babsi in Suleng. Kaya ka, tamot apo, nagiti kakadwami. Tadakanya kanya, ma-page mi. Iti Marabi, kundi, ni Bangig kan apo ay tinumotibiyang tanadaan na dan apo ay tinasuro nga 33,000 followers ayan thank you so much sa si amin na taga binalunan nga nang buo ay tinasuro nga kagudwa nga milyon nga followers me ayan at ano ti kasta suportaran yung kuma amin na page me tanong madupa ti followers subscriber ka supporters me tanong proud to be Ilocano proud to be taga Pangasinan ayan palakpakan tayo ng tiyasuro salamat salamat na इनका टाटा है हमारा